Ano-ano ang mga dapat gawin kapag aksidente mong napindot ang isang phishing link sa D I Y, Do It Yourself? Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa D I Y, Do It Yourself.
Sa gulo ng digital world, hindi mo na malaman kung ano ang totoo sa peke. May mga pagkakataon na akala mo nasa tamang website ka, pero hindi mo alam na isa ka na palang biktima. Kaya narito ang mga dapat mong gawin kung sakaling maka-encounter ng phishing attack. Step one. Tanggalin kaagad ang internet connection. Ito ay makakatulong para hindi kaagad kumalat ang malware sa iba't ibang device mula sa iyong network. Maaari rin itong mapigilan ang sino mang magtatangka na mag-access sa iyong device. Step two. Back up your files. Kapag disconnected na sa internet, kumuha ng flash drive o hard drive para mailipat ang iyong files. Maaari kasing mawala at makorap ang iyong files kapag nadali ito ng phishing attack. Step three. I-scan ang iyong system kung mayroong malware. Kung hindi ka tech-savvy, mainam na kaagad kumonsulta sa mga tech expert. Step four. Palitan ang iyong mga credential. Maaaring makuha ng malware ang iyong mga personal at pribadong impormasyon, katulad na lamang ng iyong mga password, card number, at iyong social media account. Step five. Kapag nabiktima ng phishing attack, agad itong ipaalam sa mga kinauukulan. Maaari kang dumulog sa tanggapan ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself!